Good day, good day, guys. And punta tayo ng Bangued. Panibagong araw, panibagong vlog, guys. At punta tayo ngayon ng Bangued. Punta tayo ng Ataw. At magano tayo doon. Tignan natin, baka may mga kursunadaan tayo bilhin. May balak akong bilhin doon, guys. Ataw. Nadaanan na natin yun sa mga video ko. Pero ngayon, papasok tayo sa loob, pero hindi na ako makapag-video sa loob kasi may music doon, guys. Kaya again, siguro tayo sa labas. Pero bago dyan, punta muna tayo doon sa ano, sa kaibigan ko. Order tayo ng bigas. Bigas na 25 kilos. Tsaka gasol. Sakaling nandun siya, i-deliver na niya. Kasi wala na kaming bigas, guys. Nakita nyo naman panahon ngayon, medyo mainit. Pero inagahan ko nang pumunta ng Bangued. Kasi baka umulan tuwing hapon kasi biglang ano na lang dito eh. Biglang ulan. Biglang didilim, tapos in a minutes lang, uulan na kagad. Kaya punta natin ng Bangued. Ay, wala na lang naman. Nadaanan na natin yung ano, pupuntahan natin yung kaibigan ko, yung pwesto niya, baka sakaling nandun. Nadaanan na natin yun, guys, sa McKinley. McKinley Street. Dito tayo ulit sa ano, pataas ng Partas ulit. Ay, yan ang dinadaanan ko palagi. Kaya pupunta ka ng Bangued. Ito lang naman kasi ang way. Ito lang ang daan na papunta Bangued. Pwede naman dun sa Emerald, kaya lang malayo. <clears throat> Ikot ka na. Pero yung dadaanan natin ngayon, hindi tayo dadaan sa may ano, sa may plaza. Eh, dadaan ko kayo sa Harrison Street. Doon tayo papasok ngayon na ano, dadaanan. Harrison Street.
Takbong pogi lang tayo guys. Ano lang tayo? 30-40 lang takbo natin. Pinakamabilis natin mga 30, 35. Ganun lang. Eh, hindi naman natin kailangan magmadali. Tsaka nandito na tayo sa ano. Nandito na tayo mismo sa bayan. Banggit naman yung ano natin. Malapit lang to guys. Baka mula sa pinag-umpisahan natin, baka ano lang to. Baka 1 kilometer lang siya. Kaya lang medyo pataas yung ano. Paahon, pababa. Yun ang daan. Dito hindi naman masyado matraffic kasi hindi pa busy hours guys. Ano pa lang naman. Kaya nakikita nyo, wala pa siyang tumitigil na sasakyan, wala pa traffic. Pero mahinang ano lang, takbo lang naman. Tingnan natin ano, kung ano yung sana nandun yung kaibigan natin para ma-order natin yung ano, kailangan natin bigas tsaka gasol. Kasi pagka doon ako kumuha, hindi na ako arkila ng tricycle. Libre niyang binibigay sa akin na ano, ang free delivery. Dito, liko tayo guys. Ito tinatawag naming Harrison Street. Yan, Harrison Street to guys. Marami na rin ano, may mga Palawan, mga Cebuana, paayusan na motor. Dami na rin mga ano dito. Business establishment. Ano na rin. May mga malalaki na rin. May tindahan na motor, motor trade. Yan ang motor trade. Ay, hindi nyo makita sa ano, sa may kanan ko. Motor trade. Ala, liko na tayo ng kaliwa dito guys. At sa ano tayo? Ito na, McKinley ulit. Magtitinda naman ng lechon manok. Pero yun yung original na ano dito. Original na templa ng mga lechon kasi ano dito eh. Kung alam niyo yung karimbuayan tawag namin. Yun ang rekado ng ano dito. Ang lechon. Lechon Abra. May tindahan ng motor, Mitsukoshi. Mitsukoshi ang pangalan niya.
Ay, mukhang wala yung kaibigan natin, guys. Sana nandito. Punta tayo. Ayan, nandito ka. Park lang natin dito, guys. Dali, tanong natin. Da? Da? Da, da, da? Ha? Vlogger ni? Diretso. Da! Agsubli ak. Balikan na lang natin, guys. Ano, punta muna tayo ng Ataw. Tala! Teng! Teng, parang ka, Teng! Shout out! Shout out mo ni Rachel! Shout out mo, Chow! <laughs> Naka-vlog dati, naka-vlog. Oh, Teng! Teng! Pakita ka mo to. Oh, yan yung kaibigan natin. <laughs> Wala kita dyan, rupam. Ay, mapanak na dyan, Ataw.
Wala, boss.
Idol natin yan. <laughs> Boss lang ang tawag sa akin. Yan, oh. Oh, yan. <laughs> Tuloy na tayo ng Ataw, guys.
Punta tayo ng Ataw. Maya na lang natin balikan yun. Wala pa naman yung magde-deliver eh. Kaya ako pala kumukuha doon kasi free delivery. Di ka na-arkila ng tricycle. Dinadeliver niya. Tsaka kinukuha na rin yung ano. Pagka mag-arkila ka, medyo mahal pa guys. Kaya doon na lang tayo sa makakatipid tayo. Naka-vlog kuya. Naka-vlog. Naka-vlog dati. Naka-vlog. Naka-vlog. <laughs> Mga kaibigan natin mag-asawa guys. Subscriber na rin natin. Pinapanood niya yung mga videos ko. Around Bangued. Ito yung Ataw oh. Yung may kanang bahagi. Kaya lang likod tayo, hanap tayo ng parking. Ay, ang daming Kanya, ang daming nakapark na motor. Kaya natin mag-park dito sa walang ano. Park natin dito guys. Medyo kilala naman natin yung guard eh. Park tayo dito. Ngayon, kunin natin guys. Di makita. Dito na lang guys. At good day, good day. Yan oh, pasok tayo. Salamat guys.